Okay guys, sa uh, panibagong tutorial tayo. Yan, bali Mitsubishi Pajero to guys, sa uh, Field Master. Yan. Ang tutorial natin dito guys, uh, magpapalit tayo ng ilaw dito sa may uh, dome light. Yan. Yan. Although uh, gumagana pa naman yung uh, itong uh, dome light, yan. Yan, gumagana pa naman siya guys. Kaya lang uh, gusto ng may-ari na mas maliwanag dito sa loob. Yan, kaya magpapalit tayo guys ng uh, L E D na ilaw rito. Yan. Tuturo ko sa inyo guys ha, kung paano magpalit niyan ng L E D na ilaw niyan. Click nung ka sa loob. Eh. Yan, bali ito guys ha, meron niyang sungkitan dito. Yan, kabilaan. Medyo ingat lang guys sa pagsungkit niyan. Sa loob mo ka. Yan, dito yan guys. Susungkitin lang yan. Yan. Kabilaan yan guys. Ingat lang guys kasi minsan nababasag yan. Yan. Bali ito guys sa stock bulb pa. Yan, papalitan natin guys ng uh, L E D. Yung mga nabibili ko sa Lazada. Yan, tapos meron yan dalawang uh, tornilyo o metal screw. Yan, tanggalin mo rin. Kapag natanggal yan guys, uh, maibababa nyo na yan. Yan, gumagana pa naman yan guys. Yan. Yan. Tapos uh, yan, ibababa nyo lang. Tapos meron yan dito uh, socket. Yan, pinipindot lang yan guys. Yan, itong portion na to. Sige, pindutin mo rin. Para makita ng mga viewers natin mga nagdi-D I Y. Yan. Yung direct so. Yan, ito guys yung mga L E D natin. Wow. Yan, ito guys yung mga nabibili ko sa Lazada. Yan, may kanya-kanyang sukat tayo guys. Merong malaki. Yan, merong mas maliit. Yan, ito guys, uh, nililibre ko lang to sa customer ko. Kapag uh, katulad niyan, pag nagge-general wiring ako, uh, sinasama ko na to guys. Nililibre ko lang yan sa customer. Tulad nito, itong uh, Field Master na to, Mitsubishi Pajero. Uh, inayos namin lahat ng wiring niyan. Uh, nilinis namin yung mga kalat-kalat. Kaya ito, uh, papalitan namin ng ilaw na L E D. Yan, libre lang yan guys sa customer.
Kailangan guys, ang gagawin nyo, ah, susukatin nyo muna yung sasakto dyan. Yan, katulad na ito. Yan, sakto na yan guys. Wala na tayong mas maliit dito eh. Ito guys, hindi pwede ito, malaki to. Hindi na natin matatakpan. Tapos ay hindi na rin natin na matutornilyo na maayos. Yan. Bale, ito guys ang ilalagay natin. Yan, saktong-sakto na yan. Yan, ito guys, ah, ituturo ko sa inyo ah, kung paano magpalit ng L E D na ilaw. Bali, ito guys yung ah, positive niyan. Ito yung may wire na yan. Yan. Ito yung uh, positive. Tapos yung negative, ito guys. Yan. Ito yung pinipihit. Yan. Bali, ito ang switch na negative breaker. Yan. Kasama yan dito guys. Kailangan naka-ground yan. Kapag hindi naka-ground yan, ah, hindi yan iilaw kapag uh, nilagay nyo sa on. Yan. Kailangan meron yan guys na ground. Yan. Ganito yan guys. Uh, tuturo ko sa inyo. Itong portion na to, yan yung may wire na yan. Yan yung positive. Ngayon na uh, ito. Bali, dalawang klase yan guys. Meron na para, para sa crystal bulb. Yan. Bali sa crystal bulb to guys. Ito naman sa uh, peanut bulb. Yan. Ito guys yung kulay pula. Yan yung positive. Ito naman yung itim. Yan yung ground. Yan. Bali ganito ang gagawin nyo guys. Aalisin nyo muna to. Yung stock na ilaw. Yan. Yan. Iangat nyo lang ng ganyan. Yan. Kabilaan. Kasi ito guys ha, parang may spring yan eh. Yan, oh. Yan, parang may spring. Iangat nyo lang ng ganyan. O ilulubog. Yan. Tapos ito yung ikakabit nyo uh, pang peanut bulb. Yan. Ikakabit nyo rin to guys. Kailangan uh, pula sa pula. Yan. Pula. Katapat niya pula rin. Yan. Ito guys yung kulay pula na to. Yan yung positive. Yan yung itatapat nyo rito. Yung may wire na yan. Yan. Kabilaan yan guys. Yan. Ngayon ang gagawin nyo guys. Uh, syempre, dito yung ilaw. Yan. Dito kayo maglalagay. Yan. Ito yung may wire. Dito nyo ilalagay yung kulay pula. Yan. Syempre, uh, itututok nyo muna to. Yan. Tapos meron yan guys dito yung pumapasok yan sa loob yan. Kaya kahit anong sukat yan guys, uubra yan. Yan, lulubog yan. Yan, pakita ko sa inyo guys. Yan, lumulubog yan.
Yan, ganyan lang guys. Yan. Ito yung positive. At sa kaliwa, dito yan. Yan, ito siya. Yan, kabilaan yan guys. Uh, same process lang. Yan, isusuksok natin yung socket. Yan, magkaasawa yan. Yan, pula sa pula. Yan, itim sa itim. Tapos ito guys yung, yung uh, wire. Ito siya. Yan, dito natin ilalagay yung positive. Yung kulay pula. Yan, ganyan lang kasimple guys. Tapos, uh, syempre, testing muna natin. Dito rin. Ito guys yung uh, positive. Yung may wire na yan. Dito natin ilalagay yung positive natin. Tapos ito guys yung ground. Yan.
Yung isa hindi.
Yan. Tama naman guys. Positive, positive. Yan, nasa baba. Yan natin. Yan guys, uh, minsan sa mga ilaw guys, merong uh, factory defect. Pero testing muna natin. Ito rin. Sira to. Yan. Positive. Negative. Yan. Talagang hindi maiiwasan guys ang factory defect. Wala na yan. Tapo na yan. Yan. Positive sa baba. Positive sa baba.
Kaya natin tinetesting guys, uh, tulad nun, uh, hindi siya gumana. Uh, napakahirap uh, ikabit. Medyo mangangawit ang leg natin. Yan. Okay na guys. Kabilaan. Ngayon, uh, tuturo ko sa inyo guys kung paano mag balik nito. Yan, ganito lang guys, uh, isasalpak nyo uli. Yan. Tapos syempre, papatayin muna natin kasi masisilaw tayo eh. Yan. Tapos ito guys, yung, uh, yung socket, dito papasok yan. Kung paano natin na kinalas, ganun din natin na ibabalik. Yan. Hawakan mo rin konti. Nasa isa. Yan. Bali, dalawang uh, metal screw. Ito guys yung sinasabi ko, yung ground. Yan. Hindi gagana yan guys kapag walang ground. Yan. Patayin natin. Yan. Ang off niyan guys, ito. Off. Tapos yung door, kapag binuksan ng pinto, nasa gitna. Ngayon ito yung on. Yan. Kunyari may kukunin kayo dito sa loob, uh, i-on nyo lang. Yan, ganyan. Ngayon guys, ah, meron niyang uh, double adhesive. Yan, tatanggalin nyo lang, tatanggalin nyo lang yan guys. Yan. Kailangan guys, ah, ang paglalagay niyan, ah, siguraduhan. Kapag nilagay nyo, sigurado na kayo na yun na talaga ang forma. Medyo iayos nyo lang guys yung wire niya. Yan, papasok nyo lang ng konti. Kailangan na hindi siya magdidikit. Yan, ibabaon nyo lang ton. Tapos kailangan guys, ah, hindi ito maipit dito kapag ah, binalik yung takip. Yan. Yan, ganyan lang guys. Kailangan medyo may play yung wire. Kailangan may play. Yan, same process lang guys. Ah, tatanggalin nyo lang to. Yan, ipapasok nyo rin to uli. Yan, iwas uli sa ano, baka dumikit sa negative.
Yan, ganyan lang guys. Yan, testing. Okay, liwanag. Ngayon guys, uh, ito, uh, kung marumi na siya, syempre, linisan nyo na rin. Yan, ito naman guys, uh, okay pa naman. Yan, ganyan lang guys, kasimple. Yan, bali ito guys, merong uh, lock yan. Kaya kuha ka Mighty Bond. Yan. Bali ito guys, uh, yan, tulad nito guys, yung ano, wala na siyang lock. Okay, yung konti. Yan, naputol siya. Yan, kasi nga, kapag uh, malutong, uh, hindi maiiwasan guys, napuputol lang. Yan, kung may Mighty Bond kayo guys, lagyan nyo ng Mighty Bond. Konti lang. Yung kaya pang uh, tanggalin kapag uh, nagpalit uli ng ilaw. Yan. Medyo bilang lang kayo guys ng mga dalawang oras. Okay. Testing. Patay mo rin yung ano, ilaw. Tanggalin mo rin yung ilaw dyan. Yan. Kitang-kita na guys. Dito. Napakaliwanag. Okay. Yan. Guys, ganyan lang. Uh, katulad nito guys. Uh, ito, uh, patay natin. Pinalitan ko rin to guys ng uh, L E D. Bali ito guys yung uh, stock na ilaw niya. Yan. Uh, T ten. Yan. Pinalitan ko guys para yung sa dashboard, yung para makita yung kapag sa gabi uh, maliwanag siya. Yan, kitang-kita naman guys, napakaliwanag niya. Yan, ito guys ang nilagay kong uh, L E D T ten. Yan, sa Lazada ko rin yan guys sa uh, nabili. Yung mga in-orderan ko din yan guys sa Lazada, yan. Okay naman to guys yung ganito. Yan, kitang-kita naman guys. Yan, napakaliwanag. Tutok mo rin. Yan. Tapos meron yan guys dito adjust, adjustment. Kung gusto yung hinaan, patay may ilaw, patay ilaw niya. Yan, para kita ng viewers natin. Yan, may meron siyang adjustment. Yan. Dito yan guys sa, sa ilalim, bandang uh, left side. Yan. Okay guys, sa mga mahilig mag-D I Y, yan, gayahin nyo lang ang video ko. Uh, kahit nasa bahay kayo guys, uh, magagawa nyo na maayos ang sasakyan nyo. So yun guys, uh, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Maraming salamat.